Kapag tinulungan ka ng iba, mas lalong tulungan mo ang iyong sarili. Kapag tinulungan ka ng isang tao, hindi ibig sabihin na ang bagay na itinulong niya sa'yo ay hindi niya kailangan. Pinagtrabahuhan niya yan. Binigyan niya ng oras at pawis at talino para makuha niya yan. Mahalaga yan sa kanya. Hindi yan sobra sa kanya, kundi gusto lang talaga niyang makatulong. Balikan natin ang title. Kapag tinulungan ka ng iba, mas lalong tulungan mo ang iyong sarili. Dahil kung tutulungan mo ang iyong sarili, dalawa na ang total na tumutulong sa iyo. Hindi lang ikaw ang naniniwala sa sarili mo. Kasama sa naniniwala sa iyo ang tumutulong sa iyo. Dalawa na. Sa totoo lang, sa totoo lang, kung minsan ang mga taong tumutulong ay hindi na nag-e-expect ng kabayaran yan. Ang tanging magagawa mo lang para makaganti ka sa kagandahang gawa niya ay pagbutihin mo ang buhay mo at makita niya na may pinuntahan ang itinulong niya sa'yo.